Kung titignan mo yung pupuntahan, di pa parang malayo. Pero paglilingonin mo yung pinanggagalingan, malayo ka na. Hindi mo malalaman kung hindi ka susubok. Ang buhay ay isang malaking sugal. Kung lagi kang takot sumugal sa isang bagay dahil takot kang mawalan, mauubos lang kung anong meron ka. Kung hindi ka mawawalan, hindi ka rin magkakaroon. Kung anuman ang mga desisyon mo ngayon, yun ang magiging buhay mo bukas. Lakasan mo lang yung loob mo dahil ang mundong to, aapakan lang ang mga mahihina. Ibangon mo palagi ang sarili mo. Palang araw, magugulat ka na lang na ang layo na pala ng narating mo. Kahit mabagal ang progress, basta may usad at kumikilos ka, okay na yan. Wala tayong magagawa. Ganyan talaga ang proseso ng buhay. Lahat tayo nakakaranas ng hirap. Hindi natin alam kung hanggang kailan tayo dito sa mundo. Kaya mas piliin mo maging mabuting tao. Ang pinakayaman na maituturing natin sa sarili ay ang ating mga pangarap. Kapag handa kang abutin yung mga pangarap mo, hinding-hindi ka magihirap. Kung lagi kang may pinagdaanan sa buhay or pagsu.